Nung aking kabataan sa aming probinsya, ito nga pala ay isang meryenda sa amin. Ang sarap nito, ang tawag nga pala nito sa amin ay kaluko. At ito nga ang special dish ng mga Bicolano. Ako nga pala ay taga Masbate, Region 5, sakop ng Bicol. Kaya kung gusto mo matutunan din ito, halika samahan mo ako, magluluto tayo. Tara! At ito na nga, meron ako ng 1 kilong mga gabi or taro. Hinugasan ko lang yun at hinati sa gitna. At ito na lahat yung aking hinati. Kailangan hati lang sa gitna at walang putol. At itatabi lang muna natin ito. At ito nga, kinayod ko yung gitna nito. Itatabi natin yung pinagkayuran niya dahil ibabalik ulit natin yan. Pero lalagyan pa natin ng mga iba't iba pang mga ingredients. At ito na nga lahat ng aking mga pinagkayuran. Kailangan magpartner pa rin sila. Itatabi muna natin ito at magpiprepare tayo ng ating filling. At ito na nga yung ating pampalaman na kinayod natin kanina. At meron ako dito ng isang niyog, kinayod ko rin yan at pipigain ko yan mamaya. At meron din ako dito ng frozen na buko. Kinayod ko yan, nilagay ko sa freezer para hindi masira dahil nakaset talaga yan para dito sa ating kaluko. At ito na nga, minix ko na yung buko at yung ating laman ng ating kinayod. At ito, meron din ako ng gata na nilagay yun, yung pangalawang gata yun.
Kunti lang.
At maglalagay din ako ng 1/2 cup na condensed milk. Pero ito ay optional, pwede rin wala na. Meron lang kasi akong stock sa aking pantry kaya nilagyan ko na. Pangdagdag sarap din yan. At hinalo-halo ko lang ito ng mabuti. At naglagay din ako dito ng asukal. Tansya-tansya lang yung asukal ko dito, kayo nang bahala mag-adjust. At ihahalo ulit natin yan para mag-well incorporate yung ating mga nilagay na ingredients. At ito na nga, ilalagay na natin ito ulit, ibabalik natin sa loob ng ating mga gabi or taro. So kailangan lang siksik dahil kung hindi isiksik ay magbibiak yan. So nilagyan ko ng kabila at yung isa ulit ay lalagyan ko rin. At ipagdidikit ko sila ng mabuti. So ganitong step na ginagawa ko ay sundan lang ninyo. So katulad niyan, ididikit ko lang yan ng mabuti para once na nilagay na natin sa kaldero ay hindi sila maghiwalay. Ganito lang yung ginagawa ko. Dinidikit ko lang talaga ng mabuti na halos hindi na sila maghiwalay para maiwasan na maghiwa-hiwalay sila. At tatapusin natin lahat sa paglagay ng laman. At nung natapos ko na nga ay ito na nga yun. At nilagay ko na sa malalim na kaldero.
At
At yung natira, ibubuhos ko ito sa ibabaw. Dahil may lasa din yan at masarap pa rin yan. Yung tamis niyan ay pandagdag din sa pampasarap na sa ating mga kaluko. At ito na nga lahat. Maglalagay pa ako dito sa ibabaw nito ng ating pangalawang gata. Pangalawang gata muna at tinabi ko dyan ang yung kakang gata dahil ilalagay din yata mamaya yan. At naglagay pa ako dito ng asukal. So matamis ito guys, pero magbabalance yan mamaya. At hindi na pinakita, naglagay din ako dyan ng pinch lang na salt. At isinalang ko na nga ito sa ating mga kalan. At itong sa top nito, akin lang siya nilagyan ng gata para ma-dissolve yung sugar. At tatakpan ko na yan at lulutuin ko sa low to medium heat lang. At hindi ko na nga pala naipakita, ito na yung ating kaluko.
Ito na, magsuserve na tayo. Maraming salamat pala sa inyong mga panonood sa aking video at maraming salamat nga sa mga OFW na nanonood sa akin at sa aking mga top followers. Thank you so much. At ito na yung ating kaluko. So napakasarap nito guys. I-try na ninyo gumawa na sa inyong mga bahay. So the best ito pang meryenda. At kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin sa video ko na to, mag-comment ka na lang kung saan ka nanonood para mapasalamatan naman kita.
Sa mga nakagawa nga pala nito,
Same ba tayo ng procedure? I-comment mo na dyan sa baba. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!